Ano?
Kwento niya sa akin, ma'am, gusto na makihiwalay ang asawa niya sa kanya.
Mm-mm.
Sinabi ko sa kanya na baka may masamang gawin yan kay may laki, ma'am.
Na ikwento.
Nagpunta ako sa police station, nagpunta dito ang asawa.
Mm.
May pirma siya doon na hindi mag-file ng kaso.
Bakit hindi mo gustong magkaso?
Sinabi ko naman po, ma'am, na willing naman po ako. Kasi yung ma'am, inasikaso ko muna yung pag-aral ng anak ko at saka yung ma-file ko muna yung sa ano niya, insurance.
Naglayas siya, ma'am. Sabi ng kuya ko, Wing, Juan Alitos Jilin, naglayas, pumunta sa kanyang laki. Sa akin lang, ma'am, yung pagtanong ko sa police, sinabi niya na may suspect na at may witness.
Mm-mm.
Kaso lang, ang asawa hindi mag-file ng kaso. Paano yan masulbad yung problema kung hindi mag-file ng kaso?
Nandito po kami ngayon sa Davao po para po uh, mangamusta kung kamusta na po ba ito pong case ng kapatid po ninyo.
Wala pa, ma'am. Sa, sa ngayon, ma'am, wala pa. Wala pa gid ng kuan. Nagpunta ko doon.
Hindi pa po kayo nakakapag-file ng kaso.
Hindi pa, ma'am. Kasi matakot ako magpunta doon sa Agusan, ma'am. Sinabihan ako ng mga kuan ko, ng mga cousin ko na huwag ka nang pumunta doon. Basta baka ikaw na masunod. Mga takot ako, ma'am. Ya, yan ang dahilan nagpunta ako doon sa, sa inyo para manghingi ng tulong ko, para makapile ng kaso.
Nabanggit nyo na ito pong si yung kapatid po ninyo ay half-brother lang ninyo.
Mm.
Oo, pero siya po itong ah, kumbaga nagtaguyod sa inyo noong bata pa kayo.
Mm. Mm, maliit pa lang kami, ma'am. Wala na kaming mga parents. Wala nang papa, mama. fifteen years pa lang ako, wala nang mama namin. One year old, wala nang papa.
Noong pumunta nga kayo sa studio namin, ang hinala niyo talaga na may pakana noong pagpa- pagbarel sa kapatid ninyo ay yung misis niya at yung kalaguyo niya. Paano niyo po yun nasabi, sir?
Ma'am, sa una pa lang, ma'am, sinabi ko sa kanya na huwag kang magkumpiyansa kasi may nangyari na sa kanila, mga ano eh. Nakita naman, alam naman na lahat.
Nahuli na po na merong kalaguyo.
Mm, mm, mm. Sabi ko siya, baka interesado. Siyempre, critical area. Simple lang pag ano, kung N P A pa, ma'am, ang alibay man nila, N P A. Sabi ko, N P A, hindi man basta-basta pumatay ng tao, walang kasalanan. Kung mag-stricto, stricto lang ka sa tindahan, may kuan pa yan, may, may proseso pa, may pa, kuan pa yan, din, warning, warning pa na yan sila, may warning pa. Pagpunta ko doon sa police station, sabi ng police, background check na nila ang suspect, alam na nila ang pangalan at saka saan katira. Ang background daw, gun for hire.
Mm.
Siyempre, gun for hire, may nag-utos. Kung N P A, alangan pa bang N P A pa mag gun for hire?
Gun for hire, opo.
Oh, pagka taka ko, ma'am, na sabi nila N P A, gun for hire na yan na tao, sabi ng police. Siyempre, may nag-utos, may mastermind.
Uh, gusto ko na magpatulong ko kay Idol na mahuli na yung suspect para magkaalaman na.
Pero, ah, nabanggit ninyo sir na ito pong misis ng kapatid ninyo ay pumirma sa police station na hindi siya magfa-file ng kaso.
Mm.
Ano daw po ang reason niya?
Kasi takot daw siya, ma'am, baka balikan siya ng mga salarin. Pero kung mahal mo ang asawa mo, wala ka nang takot siguro, napatay na yan eh. Iwan ko sa kanya, ma'am, nagdududa ako, ma'am, baka may ano, pero hindi man naman one hundred percent kay, pero mga ninety percent yun.
Pakiramdam po ninyo.
You know, sa akin lang. Simula pa lang, pagsabi ko sa kapatid ko na huwag ka magkumpiyansa doon kasi critical area. Ang ano, anak, may, may nangyayari na ba? Yan ang sinabi ko sa kanya, ma'am. Si, yung araw na yun, nag-chat-chat pa kami, ma'am.
Matagal na po ba sila na mag-asawa?
Oo, oh, kuha naman ilang anak lang, twenty-four na edad, anak, no?
Pero ngayon lang po nagkaroon ng issue na ito pong si misis niya ay merong lalaki.
Oo. Mm. Pero amin ang aminado ang misis niya na kasi daw ang nagikuan siya, ma'am, kanang gilumay.
Ginayuma?
Oh, yan nayuma daw siya ng laki.
Oo.
Driver lang na nila, ma'am. Ginayuma daw siya. Bato nga sa akong sa among mga parente, gitlabangan siya pagpatambal.
Ah, so pinagamot po siya ng mga kamag-anak din ninyo.
Pinagamot siya. Mm. Mm.
Tapos ano po nangyari pagkatapos po nung siya ay pinagamot?
Yan ang kuan, kay bali wala na sila, okay na sila, okay naman sila. Pero sinabi ko sa kanya, baka palamig-lamigin lang. Ay, akong siya, ma'am. Ako yun, natakot ba ako, ma'am, kasi dito nagpunta, nakatira ba ng yung Missus Dre.
Mm.
Uh, two weeks. Ay, nagpagamot doon sa Davao Doc. Inaccept ko lang yun, ma'am, maskin sakit sa looban. Kasi dahil lang sa kapatid ko, nagrespeto ako eh. Pero wala akong kuan.
Pero kayo po ba sir ay desidido po na mahalungkat pa po or malaman po kung sino po itong mastermind sa pagpatay po sa inyong kapatid?
Oh, yan ang kuan, ma'am. Hindi ako makatulog, ma'am. Palagi akong nag-isip. Ang bait ng kapatid ko. Ang naranasan namin, ma'am, grabe. Grabing hirap. Kami-kami lang nagbuhay sa aming sarili. Tapos makita mong binaril na para ng hayop. Hindi ko matanggap, ma'am. Hanggang ngayon, baka ano ako, umiyak pa rin ako. Ma- maalala ko. Kasi matagal kami nagsama.
Mm.
Siya ang nagbuhay sa amin, ma'am.
Napakabait po pala na itong manoy.
Bait kahit doon sa amin. Manoy ang tawag sa kanya ng lahat ng mga kabataan. So, ginanon lang. Gusto ko makakuha ng hustisya, ma'am. Yan ang dahilan nagpunta ako doon. Susayan ako sa Maynila. Kahit wa, hindi pa ako nakapunta doon. Wala akong tulog. Makamit ko lang ang hustisya. Hindi ako... Marami na nangyari doon, ma'am. Walang hustisya, ma'am.
Mm.
Kasi magkapunta ko doon, sin, mo, atom ko sila, mahapit ko kay malabyan naman sa kuan. Man, dito mo kumukaon. Ana siya, Bing, may binaril doon sa harapan ng tindahan ko kahapon. Ah, ah, walang ang tao, wal, para walang nangyari. Walang hustisya. Sino mang mag-file ng kaso?
Ano ko, kung dito lang, hindi ako magpunta doon sa Manila, walang, walang mangyari. Walang mangyari, ma'am. Uh, patulong ako kay Idol Raffy Tulfo na matulungan ako.
Sige sir, kaya nga rin po kami nandito. Ano, dahil ah, katulad nga po ng sinabi ninyo, eh, kayo po ay nananalig po kay Senator Raffy Tulfo nang sa ganun eh magkaroon po ng hustisya ito pong pagkamatay ng kapatid po ninyo. So isiset po natin itong pagpunta po sa Prosperidad, Agusan, para po nang sa ganon malaman pa po natin upon investigation kung ano po yung mga nakita ng investigador o ng pulis po regarding doon sa suspect or kung tukoy na ba nila kung sino po itong mastermind sa pagpatay po ng kapatid ninyo para po makakuha po tayo ng hustisya. Ano po?
Yan, ma'am, ang, ang gusto ko, ma makukuha ng hustisya. Sir Idol Raffy, sana matulungan mo ako sa aming mga problema na makamit namin ng hustisya. Salamat, Sir Raffy.
Ano na po ba ang update doon po sa case ngayon or eto po bang kaso ay umuusad?
Ah, sa update po ngayon, ma'am, is ongoing po, ma'am. Hindi po siya masasabi na close kasi wala pa, wala pang solve na nagawa na wala pa talaga tayong suspect. Pero yun, yung sa witness lang talaga kasi sayang ba kasi hindi namin makontak. Parang sa ma- nakita namin sa kanya, parang takot ma'am ba. Pero kinukumbinsi namin, ah, tinatawagan pa rin namin para lang kasi si ma'am din at yung anak din niya naghahanap din ng hustisya. Kasi anak din niya nag, nag-grief lang. Ah, until hanggang ngayon ma'am, nag-grief pa rin yung anak niya sa pangyayari ba. Kasi nasa Davao din yun. Pati si ma'am, willing naman talaga siyang tumulong sa amin in case kung meron man talagang masuspect at witness talaga na yung eyewitness talaga ma'am ba. Kasi yun din yung ah, hinahanap ni piskalya natin. Ah, kung nakita ba niya talaga yung sino ang nagbaril, description ng suspect, at anong armas ang ginamit ma'am ba.
Opo.
Kasi kung hindi niya ma-explain ng ah, o maayos na ganyan, i-dismiss pa din ni fiscal at ulit-ulitin natin para ma-file.
Yun lang, ma'am.
Pero, ah, sir, kasi 'di ba nabanggit po ninyo na eto pong si misis ay pumirma ng affidavit po na hindi na magfa-file ng case. Ngayon nandito kasi si Sir Darwin at hustisya nga rin po ang kanyang nais. Ah, pupuwede pa rin po ba na mag-file si Sir Darwin kahit po na si misis ay pumirma na ng affidavit?
Ah, pwede din, ma'am. Pwede man. Pag si sir. Ah, mas, pero mas okay talaga, ah, mas preferable na si ma'am gid ang mag-complainant.
Mm.
Kay in the first place, ma'am, is siya, siya ang wife at siya ang doon sa kuan area. Siya ang mismo may knowledge sa, ah, ano, sa pangyayari. Pero si sir, pwede din man si sir mag-complainant as long as meron tayong makuha na witness, ma'am.
Opo. Pero sir, ah, upon investigation ninyo or sa mga pag-uusisa po ninyo, ano't ano po ang nakikita po ninyo na, ah, motibo po sa pagpatay?
Sa iba kasi yung tono ni sir, 'di ba, yung si Ferdinand makig halubilo ng ibang tao pag ano. Pero hatem, ah, sa, sa story doon sa kanya parang ano siya ma'am ba, hot-tempered.
Mm.
Pero boses lang niya yun, pero hindi siya, wala siyang ano sa iyo, kanang wala siyang galit sa iyo, ganun lang talaga siya magsalita. Parang meron siyang one time daw na may bumili sa kanila na na taasan niya ng boses ba, tapos parang iba yung mis, na misinterpret ng bumili at nasabi din na na meron ding mga ah, ta, tabi ng ano niya, ng business niya na tinanong kung sino yung bumili kasi bago sa kanila ba.
Opo.
Ah, doon yun pala nalaman nila na hindi taga ano, taga sighted area man ba, red area nakatira.
Mm.
So hindi natin alam kung kasi uh, ano ba na yun, yung New People's Army or taga doon.
Opo.
Kaya yun, parang doon na trigger ba at mga ilang ano, yun, nangyari din yun. Parang may na-trigger lang na ano ba.
Ah, okey. So kumbaga dahil sa attitude po or hindi naman masasabing attitude dahil lang sa punto ng pananalita ni Sir Ferdinand. Ngayon sir, based doon sa witness, ah, siyempre nakausap niyo naman si witness. Ano, ah, na naituro niya ba or matutukoy niya ba kung sino po itong bumaril?
Ah, ah, sa sinabi ng witness is nakilala lang niya dahil ito ay ano ma'am, kasi dati daw na N P A yung na ano niya na suspect.
Mm.
Tapos sabi namin na baka Sparrow ba? Kasi iba sa mga N P A natin, Sparrow, at meron din gun for, gun for hire.
Opo.
Hmm. Tinrace din namin yung ano, pangalan niya o na, na, sa, na ano namin na wala pa sa list pero may nasabi na taga dun na, na oh, dati talaga siya, oo.
Na dati po talaga siyang N P A.
Bali ngayon sir, ah, since wala pa po tayong ah, witness or hindi pa po kumbinsido itong si witness, ah, hindi pa po natin pwedeng mai-pursue ito pong ah, kaso.
Oo, sa, ah, yes ma'am. Kasi isa din yan yung ma- mas mabigat kasi talaga yung ah, statement ng witness pag ifa-file natin tapos i-dismiss lang talaga ni fiscal pag walang witness, walang lutang yung papel, ma'am ba. Yun, kinahanglan, ah, kailangan talaga natin na meron tayong witness. At sa ngayon din ma'am, if mag-file is ah, negative po yung ano natin, yung prosecutor natin ngayon. Nandun po sila sa Manila, meron silang conference, yung dalawa nating prosecutor. Meron sila.
Pero yung pinaka main problem po talaga sir sa pagpa-file is si witness.
Oh, witness. Oh, yes ma'am.
Okay.
And tama lang sir.
Sir, oo, ano po? Sir Darwin, meron po ba kayong tanong kay ah, investigator po?
Di, ang masabi ko lang na gusto ko nang mahuli ang suspect para magkaalaman, para magkaalaman, para managot ang dapat managot. Kaya sa akin lang ma'am, hindi ako maniwala na N P A. Kasi ang N P A, hindi yan basta-basta pumatay ng tao. May mga warning pa yan. Gun for hire ng tao, siyempre, alangan mga N P A pa mag gun for hire. Hindi ako maniwala na N P A. Gusto ko mahuli na para magkaalaman.
So sir, ah, if ever po ba na itong si witness ay willing na po na magbigay ng statement sa inyo, ah, agad-agad po ipaprocess nito.
Hmm. Anytime. Oh. Yes ma'am.
Opo.
Ah, sige lang, ah, may number naman akong nakuha ni Sir Darwin. Anytime, kahit di na siya pumunta, tatawagan ko lang siya para sa statement. Pumunta na lang siya dito pag mag-file na. Pwede naman yun. Taw- tawag na lang kami fa- para, para sa affidavit niya.
Okay. Maraming salamat po, Police Corporal Sultan.
Ah, sige po ma'am. Salamat din po ma'am.